Vice Ganda, ilalaban ang hustisya. Coleen Garcia, itinuturong may kinalaman sa pagpanaw ni Billy Crawford.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Isang matinding balita ang lumutang kamakailan matapos ihayag na si Coleen Garcia ay isa sa mga hinihinalang may kaugnayan sa biglaang pagkamatay ng kanyang asawa na si Billy Crawford. Ang mga haka-haka ay dumating matapos ang ilang ulat at bagong ebidensya na nag-uugnay sa kanya sa pangyayari, bagamat wala pang opisyal na pahayag mula sa kampo ni Coleen hinggil sa naturang mga paratang. Sa gitna ng mga alegasyon, si Vice Ganda, malapit na kaibigan ng nasawi, ay nagpahayag ng intensyon na itaguyod ang hustisya para kay Billy at nagsusulong na ilaban ang kaso sa korte. Naglabas ng pahayag si Vice Ganda, na matalik na kaibigan ng mag-asawa, hinggil sa kanyang pagdududa at pagnanais na malaman ang katotohanan sa likod ng nangyari. Ayon kay Vice, si Billy ay hindi lamang kaibigan kundi kapatid na itinuring, at karapatan niyang makamtan ang hustisya. Ipinahayag rin ni Vice na maghahanap siya ng mga legal na paraan upang masusing imbestigahan ang kaso, at sinabing gagawin niya ang lahat ng kanyang makakaya upang mabigyan ng linaw ang mga kaganapan sa likod ng pagkawala ni Billy. Ang pamilya at mga kaibigan ni Billy ay nananawagan ng masusing imbestigasyon, at ang kanilang mga tagahanga ay nagpaabot ng suporta kay Vice at sa kanyang layuning ilaban ang kaso. Bagamat matindi ang emosyon ng publiko sa usaping ito, nananawagan ang mga abogado ng pamilya ni Billy na magbigay ng respeto sa proseso ng imbestigasyon at huwag basta-bastang manghusga hanggat walang konkretong ebidensyang nagpapakita ng anumang pananagutan ni Coleen. Sa ngayon, patuloy pa rin ang pagsisiyasat sa kaso, at ang lahat ng partido ay hinihikayat na magbigay ng kooperasyon upang matiyak na makakamit ang katarungan. Habang humihintay ng karagdagang impormasyon at opisyal na resulta ng imbestigasyon, ang mga tagahanga ni Billy at mga kapwa niya sa industriya ay nagkakaisa sa panalangin para sa katotohanan at katarungan sa kanyang kaso. Habang umiinit ang isyu at lumalawak ang interes ng publiko, nagpahayag naman ang ilang eksperto sa batas na mahalagang sundin ang tamang proseso ng hustisya. Ayon sa kanila, sa kabila ng mga haka-haka at mga emosyonal na pahayag mula sa mga malalapit kay Billy, kailangan pa ring maghintay ng konkretong ebidensya bago tuluyang magbigay ng conclusion. Kasalukuyang binabantayan ng publiko ang mga posibleng hakbang ni Vice Ganda, lalo na't kilala siya sa kanyang katatagan at malasakit sa mga kaibigan. Sa kabila ng matinding hinagpis, nanatiling determinado si Vice na tuklasin ang katotohanan at hindi papayag na mabahiran ng kontrobersya ang alaala ng kanyang kaibigan, habang patuloy na nananawagan para sa patas at malalimang imbestigasyon.
At kung nagustuhan nyo ang ating topic ngayon, please like, share, and subscribe mga ka-showbiz news!